Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, dito kami sa tabi ng dagat kasi sinasamahan ko yung aking may bahay na maligo sa tabi ng dagat. Yan sa ano, kasi gusto niya magpalamig.
Sana all.
Ay, ligo siya, mga idol. Dito lang yan guys sa Bacacay, Albay. Yan, mga idol, ang aking may bahay. Sinamahan ko maligo sa dagat. Kasi gusto daw niya maligo. Yan, mga idol, oh. Yan, mga idol, sa kabilang bundok daw yan. Ano daw po yan, San Miguel kaya, San Miguel Island, ang sinasabi. So, yan, San Miguel. Tapos yung guys, parteng Tabaco na yan, banda dyan, Tabaco. Tabaco Pier, papunta ng Catanduanes, yan, mga idol. Napakalinaw ng dagat ito, mga idol. Salamat, mga idol, sa mga subscriber ko, sa mga viewers ko. Tapos yung di pa nakakapag-subscribe, paki-subscribe po naman, baka naman po, click po ng notification bell para lagi kang updated sa ating bagong video.
Kami sa aming bahay.
Diyan sa kuwan siguro.
Ay.
Diyan. Sa ano? CR.
Ha?
Diyan. Banlaw.